Duguan at nakahandusay sa kalsada ang lalaking ito sa Aguyao Street, Zone 1 sa Barangay Palina East, Urdaneta City, Pangasinan. Ang lalaki napatay ng mga pulis matapos itong bumunot ng baril habang minamanmanan ito ng Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 ng PNP.
Yan, nung dumating po yung subject nila ay naghinala na pulis yung mga nagkausap niya. At yun po, bumunot ng baril. At tututukan na yung kasama natin, inunahan na po ng mga kasama natin.
Kinilala ang suspect na 40 anyos at isang negosyante. Pagkatapos umalingawngaw ang anim na putok ng baril, napahandusay ang suspect. Wala namang nasugatan sa panig ng Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1. Agad namang kinordon ang pinangyarihan ng krimen. Dito nakuha mula sa bangkay ng suspect ang walong pakete ng shabu na may bigat na 40 gramo at nagkakahalaga ito ng 272,000 pesos. Ayon sa Urdaneta City PNP, dati nang nahuli ang suspect dahil sa kasong may kinalaman sa droga at nilinaw din nilang lehitimo ang naging operasyon ng kanilang mga kabaro.
O, itong namatay na to ay listed po naman sa atin yan at nahuli din natin nung April 4 yan. Na-search po natin yung bahay niya at nakuhanan din natin siya ng baril na caliber 45 and suspected illegal drugs na shabu. 2 weeks before, nakapagpiyansa po siya. So, nung paglabas niya, yun na yung nangyari. Kasi may PDEA coordination control naman sila sa PDEA Regional Office.
Dahil dito, pinapaigting pa ng Urdaneta City PNP ang monitoring at paghuli sa mga target-listed drug personalities sa lungsod.
Pag may mga operation po kami, eh, talagang ako po mismo ang nagli-lead sa mga tropa natin, lalong-lalo na sa search warrant, para po makita natin na legal at saka makita natin yung safety ng ating mga kasama.
Pinuri naman ni Police Brigadier General Jason L. Capoy ang mga kinatawan ng PDEG SOU 1 sa naging matagumpay nilang operasyon sa kabila ng nangyaring engkwentro. Anya, hindi raw sila patitinag sa pagprotekta sa mga komunidad sa pagbuwag ng operasyon ng mga armadong drug personalities. Charles Nicolimon, RNG News.